Uh, Will to Win sa pag-stop mo na sa pagluwa, pagtigil mo na sa pagluwa.
No, no, no. Wala silang kinalaman about sa pagtigil ko sa Vivamax. Hindi, hindi sila.
Ah, Vivamax mismo nagsabi o ni-request mo?
Um, hindi naman. Kasi siguro, sila yung nagbibigay sa akin ng, ng guide eh. Like, sila yung gumagawa ng career moves ko. So, it's more on siguro they decided na maybe this is my time na para, alam mo yun, gawin naman ng mainstream. So, hindi kasi pwedeng gumagawa ng mainstream and then at the same time gumagawa din ng sexy. So,
Ah, pero wala kasi syempre ang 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 Will to Win, may mga bagets tapos may mga matatanda, wholesome.
yes, very wholesome. That's why, hindi naman kasi parang uh, ito yung start na pumasok ako sa pagme-mainstream. So, um, it's more on also na parang, yeah, decision ko also na, na mag-stop ng pagsisexy kasi hindi naman, parang hindi naman tama na nakikita ko sa Will to Win, but then I'm still doing sexy movies. So, but then naman, I've done my part naman sa pagiging sexy star, sexy actress. So siguro maybe this is the time, binigay na ni God this time na to move naman.
Walang advice from from Willie Revillame o sa staff na tigilan mo na, parang gano'n. Pwede ba mag-stop ka dahil syempre?
No, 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 no. Wala naman, walang advice from them. Like, wala namang advice from them.
Christine, ano masasabi mo? Grabe yung pagsuporta ng mga kapatid natin sa Will to Win at patuloy tumataas yung ratings natin.
Oo, kasi itong show na talaga na to is uh, pang buong Pilipino eh, pang pamilya, pang alam mo yon, masa, lahat. So, sobrang happy ako na naging part ako ng show, for sure. And sobrang grateful ako na nakasama ako dito. And sobrang saya ko na everyday nakikita ko yung mga ngiti sa bawat Pilipino, sa ating mga kapatid.
Mag three months na yung show. Kamusta na yung samahan nyo with your other co-host and with Kuya Will?
Sobrang solid ng samahan namin. Para kaming magkakapatid lahat. Lahat kaming, lahat ng mga co-host ko, si Inday, Ana, Boobsy, Almira, Ate Gab, Ate Roberta, lahat. Ate Cindy, Miranda. So parang grabe yung bond namin and close namin sa isa't isa.
Natalakayin ka na ba ni Willie or kahit sino sa inyo during backstage na pagsabihan?
Ako, hindi naman. Hindi,
Pero yung iba na pagsabihan, nakikita mo.
in, um, uh, siguro, pero hindi naman pagsabihan na sabihan talaga or nagagalit na gano'n. It's more on kasi na tama naman siya na alam na namin dapat yung ginagawa namin. So, syempre, if um, sometimes hindi naman din tama na parang pag every time na nagkakamali sa show, dapat, dapat alam na natin yung gagawin natin sa show. So, para hindi tayo napagsasabihan or napapagalitan.
Ano yung miniting kayo lahat para doon sa mga In general, na in-address yung gusto niyang sabihin na mag-improve kayo, dapat ganito, ganyan, ganyan.
Every time nagmi-meeting kami, every time nagre-rehearsals kami, and hindi yun para sa, I mean, isa rin yun sa ikakaganda ng show, but then it's also para rin sa amin yun ng mga co-hosts na nag- nag-work doon.
Pero yung meeting na kasama si Willie, na meron siyang ina-address sa inyo na parang gusto niya mangyari, nangyari na rin.
It's for us.
Na, na, nagawa na yung meeting na kasama si Willie para i-address yung mga gusto niyang gawin, gusto niyang...
Ay, it's more on, hindi kasi namin nakaka-meeting si Will ng kami-kami lang. So, it's more on every time na nag-show kami, parang lahat kami nagmi-meeting kung paano gagawin yung show, ganon, kung paano sisimulan yung show, kung paano tatapusin ng maayos yung show. So, parang it's all company, company call na lahat kami.
Masama ba ugali?
Fulfillment na um, sabi ko sa self ko nun before, ayoko na mag, ay, hindi naman sa ayoko maging sexy actress lang. But then I wanted to be more. So every time na nakikita ko yung mga tao, lahat sila kasi may mga different na pinagdadaanan sa buhay and just like me na nangangarap lang. So parang every time na nakikita ko yung mga tao, nakikita ko sa kanila na may hope, yung gano'n na, um, na kaya nila maging.
That makes you emotional. That makes you emotional.
Yes, that makes me super emotional kasi hindi na, kasi sa show, hindi scripted yung show namin. And every time na may nakikita ako, may naririnig akong story about other people, yung mga pinagdadaanan nila, yung ganun. Tapos as na nag-host lang, na nag-share ng happiness with them, sobrang laking fulfillment na sa akin na, na mapasaya sila and makita sila na alam mo yun, na kahit ako may dinadalang problem, parang mas malaki pa yung dinadala nilang problem. So, yun, kaya sobrang grateful talaga ako na naging part ako ng Will to Win kasi ang dami kong natutunan, ang dami kong nakita, ang dami kong nat- sabi ko, ganito pala kasaya na hindi lang yung sarili mo yung kailangan mong isipin, pati yung ibang tao. Iba yung, iba yung feeling kapag ibang tao yung nabibigyan mo ng happiness, na nabibigay mo yung, yung lahat ng tulong sa kanila, kahit hindi man yan pera, sarili mo lang. Then every time na lumalabas kami sa show, yung niyayakap ka ng mga tao, kasi parang you feel connected with them. Yung parang ganong feeling. Um, hindi naman po, ah, sir. Kasi personally, ako sabi ko, I don't wanna be stick like parang doon lang sa pagpapasexy. I wanna be, I wanna do more. Gusto kong ilabas talaga yung acting ko. Gusto ko na kung yung mga tao na sumuporta sa akin before is sinusupport nila ako dito sa pagpapasexy ko, why not more if ever na tumawid ako sa pagpapasexy? Kasi sa nakita ko naman before yung mga veterano din nating actresses, eh, nag-start din sila sa pagpapasexy, but now mas nakilala sila when Um, nag-mainstream sila or na, nailabas talaga nila yung, yung acting skills nila. So, um, parang natapos ko na po kasi <laughs> I've done like parang fifteen movies of sexy movies with Vivamax. So, hindi naman sa napagod ako, but then gusto ko mas makilala nila ako na hindi lang ako doon magaling. Like, kaya ko rin, kaya ko rin talagang ibigay yung acting ko, yung arte ko. Kaya ko, gusto kong uh, makita nila na hindi lang ako sa pagpapasexy, but then meron din talaga akong talento na nataglay.